Kay Maylin pa? Opo. Ano pa?
Ako lang po.
Ah, sige na po. <laughs>
Yun, salamat. Makakauwi na din.
Akala ko eh may kasama kayo doon sa loob.
Wala, wala po.
Ah,
Kasi ano, nahirapan ako mag-book sa Joyride, tsaka Angkas.
ay, umuulan po kasi.
Oo nga po eh. Sabi din ng jowa ko, mag-grab na lang. Kasi hindi rin ako makaalis sa puntang sakayan ng jeep na wala akong payo.
Mm, payo. Ano po talaga pag ganyang maulan, medyo hirap mag-book.
Kaya nga po eh. Kaya na pa ako nagbo-book.
<laughs>
Buti na lang meron.
Ah, marami naman kaming Grab dito na rin, ma'am.
Hmm.
Kaya pag gusto mo mag-Grab na malapitan, may mga Grab driver naman. <laughs>
Akala ko kasi walang mag-a-accept pagka malapit lang yung drop off.
Meron, ma'am, marami.
Ay, meron ba?
Yes, ma'am.
Ang alam ko kasi sa Grab car, yung mga long rides lang.
Hindi, dati yon. Pero ngayon kahit malapitan, nag-a-accept po, ma'am.
Pwede na.
Lalo na pag rush hour, yan. Yung iba tinatanggap kasi gusto makakuha ng incentives.
Oo. Mm.
May points kasi yon. Bawat bawat rides may ano, katumbas na. Kumbaga, pag na-hit namin yung incentives, okay na sa amin kahit malapitan.
Oo.
Minsan naman, kahit malapitan, may nagtitip. <laughs> Ganon. Kanina pa kayo nagbubook, ma'am, ng ano?
Ng Joyride tsaka Angkas.
Isang oras na. <laughs> Pag isang oras na din.
Mag-iisang oras na din. Meron kasing nag-accept sa Angkas, kaso biglang ikinancel.
Kinancel. Baka nang biglang umulan.
Kinakabahan kasi ako pag mga kotse, tapos mag-isa lang ako eh.
<laughs> Ay, hindi naman, ma'am.
<laughs> Buti, buti na lang babae yung driver.
Safe naman kayo sa Grab. <laughs> Buti na lang babae ang driver.
Oo.
<laughs> Safe naman, ma'am, ang Grab kasi may tracking na kami.
Mm.
Tapos, yung usapan, ma'am, yan, nare-record po yan. Akala niyo hindi po na, naka-record po yan.
Hmm. Oo nga, di ba may incident na gano'n dati sa Grab?
Mm. May naka-record po yan automatic pag na-pick up namin kayo. Na yung conversation natin is naka-record po yan.
Hmm, maganda.
Pero, oo, hindi naman yung basta-basta makukuha ang record kung gusto nyo kasi kailangan muna ng police report bago ibigay yan.
Mm.
Ginagamit lang madalas sa mga may reklamo. Kung may reklamo si driver or may reklamo si passenger, yun pong ginagamit.
Hmm.
Yan. Kaya huwag ka na matakot, ma'am.
<laughs>
<laughs> Takot na pag ano, babae, ay pag driver o lalaki.
Lalaki ang driver, oo, kasi
Tapos, meron din naman, ma'am, sa Grab na halimbawa, meron dyan sa apps nyo na mas priority yung babaeng driver na ibigay sa inyo kung may available.
oo. Ay talaga?
Yes, ma'am, meron po.
Pwede kang mag-request ng gano'n?
Pwede mag-request po.
Ay, perfect.
Lalo na pag sa gabi, yun lang nga, maybe chance ka lang kasi hindi naman talaga ganun kadami ang babae compare sa lalaki. Pero may chances na ano, na maka ano ka ng driver na ano, na tawag nito babae.
Oo, babae.
Mm. Mas priority nila na ibigay sa'yo yung babaeng request mo.
Hmm.
Meron dyan sa inyo, ma'am, may ano yan, may apps dyan.
Kanina pa. First time ko lang kasi nag-book ng Grab.
Ah, ng Grab.
Puro Grab food, Grab food lang kasi ako.
Mm. Ah, puro Grab food ka lang. Well, kaya ngayon, ma'am, magbubuka na rin kasi kahit malapitan, pwede naman na.
Pwede na.
Minsan may 60 pesos, babayaran nyo, 80, depende sa distance.
Ah, na-accept na pala yun.
Yes, ma'am, nag-accept na, oo. Yeah, di, minsan apat kayong sasakay, di, hindi ka nalugi.
Kaya, oo nga.
Mm.
Kaysa mag-joyride kasi naulan na ulan kasi ngayon.
Mm. May angkas din naman kami, ma'am, sa Grab. <laughs> Ay, ano, ang tawag is Move It.
Ay, meron din?
Hawak din po ni Grab yung Move It.
Ah, oo.
Mm. Ano ngayon, ma'am, eh, kasi pag ganitong umuulan, mataas talaga ang ano, demand ng mga pasahero kasi ayaw mabasa.
Oo.
Tapos, yung mga nag-aano, nag-motorcycle, nagagrab na. Kaya minsan mahirap mag ano pag umuulan.
Hmm.
Mahirap mag-book.
Wala rin kasi nagmumotor ngayon kapag naulan eh.
Mm.
Delikado rin sa kalsada.
Delikado tapos siyempre nababasa sila ng mga ano ng accident pag umuulan kasi yung mga salamin malabo.
Mm. Ay, sumisiksik na mga motor.
Kaya slowly lang, oo. Prone sa ano, accident.
Kapag ba ma'am sa Grab, nag-book, tapos maraming dalang mga bag, okay lang ba yun?
Okay naman ma'am, basta wag naman sobra-sobra talaga na kung ang capacity mo is 4 seaters, tansyahin mo rin naman yung dadalhin mo, hindi naman buong bahay, <laughs> gano'n siya.
Mm. <chuckles> Kasi minsan, oo.
Pwede naman ma'am, bilang yung tao, pero siyempre iisipin mo rin yung capacity ba ng 4 seaters, ng kotse, okay ba yung ilalagay doon, gano'n iisipin mo rin. Pwede naman yon na gamit ang dala, wag lang naman buong bahay.
Hmm. Ah.
<laughs> Ayun, pwede, oo.
Naghakot na buong bahay.
<laughs> Pwede naman yun, ma'am.
Pwede sana.
Mm.
Akala ko tao lang kasi.
Hindi, pwede naman.
Basta four-seaters lang.
Ta mm.
Wag lang lalagpas sa apat na tao.
Opo, ayun.
Pag mga baby, no considered as one?
Opo, ma'am, consider na siyang isa. Kaya minsan po may mga nag-aaway na gano'n, minsan sasabihin na, "Ay, hindi, baby pa yan, kanlong naman eh, di ba?"
Oo nga, kasi wala naman daw ng upuan.
Ah, wala po, pero hindi, bilang yan kasi sa insurance, siyempre sa capacity, four seaters. Ibig sabihin ng four seaters, apat lang ang pasahero. Panglima si driver doon. Kaya yun. Oh, ayan si ma'am, oh. <laughs> First time na na-grab, grab car.
Hi! Naka-video ka pala, ma'am. Wait lang yung itsura ko parang ano eh.
<laughs> Hindi naman, okay naman.
Okay naman.
Ayan. Thank you.
<chuckles> Thank you, ma'am! Ingat po kayo.
Sige, ma'am. Thank you.
Madulas ang daan.
<laughs>